Yan, ari inay, may nag-comment din eh. Hindi ko alam kung
Baka ako'y kukunan mo na naman diyan ng ano?
kayo magagalit o may iyamot o kung ano man.
Ba't ano kaya?
Ang sabi din eh, abay sabi din eh.
Tungkol ka saan? Kung titindig na. Alam kong, ala, miya may iki kung ano namang ipagnononotis mo diyan.
Abay ka kay titindig. Ano? Sabi din eh, bakit uka-uka ang gupit ng inay?
Ano? Pati nga na yan. Anong uka-uka?
<laughs> Buhay pa ga ang gumupit na dyan.
Nang tunay kaya?
Abay tunay.
Ba't kaya?
Umayos ho kayo. Umayos ho kayo. Ipakita ninyo na hindi yan uka-uka.
Ang alay? Ang aking buhok? Tunay gayan?
Oho. Abay tunay.
Hindi naman uka-uka ang buhok ko. Sino ka nagsabi niyan?
Abay sabi eh.
Ari style. Sadyang gani ang hairstyle ko. Hindi ari uka-uka. Ang ganda-ganda nga kaya ng buhok ko.
O yan. O sige.
Putiin lamang ang buhok ko pero hindi uka-uka.
Mm.
Ari pa-style.
Oh, ayan. Oh, magtaray ka. Magtaray ka. Sige, tarayan mo.
Parang sinabi mo kung buhay pa ang gumabay.
Oho.
Ala, naku.
<laughs>
Nakakahiya kay Melvin.
Oh.
Napakahusay na manggugupit nang gumugupit sa akin si Melvin. Shout out Melvin. Ayan, tamo. Ikaw ngay magparamdam.
Oh, para multo.
Ay, hindi, magparamdam.
Ah, bago comment.
Kahit ko, oo, kahit kumaway man lamang na ibig sabihin ay buhay na buhay, napakalakas, napakapogi nang naggupit nito sa akin, Diyos ko.
Ah. Ah. Ipakita nyo ang buhok ninyo. Baka may gagaya rin.
Hindi ko lang, ano nga, hindi.
May gagaya. Yan. Side view, side view.
Oh.
Ayan, natawas ang ilong niyo dyan. Mm.
Ala, ay, na.
Oh, side, other side, other side.
Hindi ko lang matandaan, The Grant?
Mm.
The Grant ata ang pangalan ng kanyang gupitan.
Anak, huwag kayo nagagawa-gawa ng style. Baka mamaya eh, pagtanong ay walang ganyan.
Hindi style yun ha, pangalan ng gupitan.
Ah, yung pangalan kapitan.
Oo, basta hanapin niyo si Melvin. Napakahusay na magugupit. Buhay na buhay.
Yan, ako, nako, nako, yan, ako.
Eh, sasabihin niyo kung buhay pa eh.
Diyan yun na nararamdaman pag talagang, ano, medyo naiinis na yan, nangiirap. Oh, oh, nangiirap uli. Oh.
Basta buhay na buhay pa ang gumupit nito. Napakalakas.
<laughs> Ano?
Malakas pa sa bagyo. Ay, sadya naman.
Napakataray. Nangiirap. Daig pa ako.
Normal ko na yan.
Ako'y hindi nangiirap. Ako'y napakabait kong tao.
Nasaan na ang hinihingi ko sa inyo?
Ano namang hinihingi?
Yung pang-ipit.
Naku po, pang-ipit na naman.